Pag-aaralan na po ng Philippine National Police ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na alam niya ang lokasyon ni Pastor Apollo Quiboloy. Si Rod Lagusad sa detalye.
Pag-aaralan ng Philippine National Police ang naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na alam nito ang kinaroroonan ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy. Si Quiboloy ay may kinakaharap na sexual abuse at trafficking cases at meron na ring arrest warrant.
Kailangan din po nating makausap siya kung sino yung kausap niya during that time at uh, sino yung nakarinig nitong kanyang mga pananalita, sino yung nakapag-record. Kasi kung uh, pagbabasehan natin yung uh, simpleng uh, video lamang po ay this will constitute uh, hearsay lang.
Ayon kay Fajardo, mahalaga na tingnan ang konteksto ng pagkakasabi ng dating Pangulo.
Ito ba ay sinabi niya parang uh, uh, just to tease yung mga kaharap niya o is just a, a joke lang po? So kailangan nating makuha yung buong konteksto po ng kanilang pag-uusap because obviously ang isang uh, tao na alam na ang kinaroroonan ng isang uh, wanted person may be held liable for obstruction of justice. But then again, we want to uh, reserve muna yung ating comment.
Anya, pag-aaralan ng mga abogado ng P N P kung ang naging pahayag ng dating Pangulo ay may paglabag o simpleng salita na taken out of context. Paliwanag ni Fajardo, nag-iingat sila sa pagbibigay ng paghusga hanggat ito ay mapag-aralan. Samantala, ayon sa P N P, nagpapatuloy ang investigasyon kaugnay ng mga pulis na narilib matapos ang paghahain ng warrant of arrest kay Quiboloy.
The reason kung bakit po sila na-relieve ay titignan po kung nagkaroon po ba ng uh, operational lapses during the uh, service po ng uh, warrant of arrest.
Sa kabila nito, pinaninindigan ng P N P na legal ang isinagawang operasyon. Muli namang nanawagan ng P N P sa publiko sa sinumang may impormasyon sa kinaroroonan ni Quiboloy na ipagbigay alam sa kanila. Paalala ng P N P, may posibleng kaharapin na kaso ang sinumang posibleng nagkakanlong dito. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.